Birthday, happy birthday.
Katie, happy birthday!
JennylynMercado at Marian Rivera may sweet na pagbati sa kanilang inaanak na si Katie. Narito the chika ang chika natin today. Isang espesyal at puno ng pagmamahalan ng pagdiriwang ang kaarawan ni Katie, ang anak ni Katrina Halili at Kris Lawrence. Hindi lang ito naging simpleng birthday party, kundi naging patunay rin na magandang samahan ni Katrina at Kris para sa kanilang anak na si Katie. Sa mismong birthday party, present si Kris Lawrence at hindi maitago ang saya habang nakikipagbanding sa kanyang anak. Kitang-kita ang effort at pagmamahal ng singer bilang ama. Para kay Kris, mahalaga na maramdaman ng kanyang anak na buo ang suporta niya sa lahat ng milestone nito. Pinupuri sina Katrina at Kris Lawrence ng publiko dahil sa kanilang maturity at respeto sa isa't isa na nagsilbing pundasyon upang mapalaki si Katie ng mapagmahal na anak at mabuting bata. Samantala, bago ang birthday party ni Katie, may maagang pagbati naman ang mga ninang ni Katie. May pa-cake ang ninang Jen ni Katie at personal na inawitan ni Jennylyn ang kanyang inaanak nang bumisita ito sa kanilang shooting.
Thank you so much.
Hindi rin nagpahuli ang primetime queen na si Marian Rivera. Nagpaabot ng pagbati para sa kanyang inaanak sa pamamagitan ng isang special na video greeting. Sa kanyang mensahe, makikita ang labis na pagmamahal ni Marian sa kanyang inaanak na si Katie. Maraming netizens ang natuwa at naantig sa kanyang pagbati dahil ipinakita nito na kahit gaano kabisi si Marian sa trabaho at pamilya, nananatili siyang present at supportive na ninang.
Hi, Katie! Happy birthday! I wish you all the best at palagi mong tatandaan na nandito si Ninang para sa'yo. Mwah!